Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter sixteen, verses nine to fifteen. Kapatid, magaling ka bang humawak ng pera? Isa lamang yan sa mga tanong na ang ibig ipahiwatig ay kung tayo ba ay may kakayahang mangasiwa o magpalago ng mga yaman na sa atin ay ipinagkakatiwala, o kung tayo ba ay mapagkakatiwalaan. Maraming aspeto ang pagiging katiwala o tagapangasiwa ng iba't ibang klaseng kayamanan. Hindi lamang ng mga material na bagay, ngunit kasama sa mga pinangangasiwaan natin ay ang mga tungkulin o responsibilidad sa buhay. Kasama rin ang pangangasiwa sa buhay ng mga tao na sa atin ay pinagkakatiwala, gaya ng ating pamilya. Kaya napakaganda ng paalala ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, na magsalita siya tungkol sa pamantayan ng mapagkakatiwalaan ng anumang yaman. Sinabi ni Jesus, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Importante ang kabutihan ng ating puso't isipan sa mga pagkakataong tayo ay pinagkakatiwalaan ng anumang yaman, material na bagay man o responsibilidad o mahahalagang tao sa ating buhay. Kailangan nating suriin ang ating sarili kung tayo ba ay nagiging tapat sa ating pangangasiwa o pagganap sa ating mga ipinagkatiwalang yaman. O kung maayos ba natin nagagawa ang ating mga tungkulin o responsibilidad, o kung saan ba tayo nagkukulang. Saan ba nakatuon ang ating mga hinahangad na yaman? Mas importante sa atin ang mga yaman ng mundo o ang yaman na hindi matatapatan ng anumang halaga ng pera, gaya ng ating pananampalataya at pamilya. Nawa ay gabayan tayo ng grasya ng ating Panginoon, Hesukristo, upang maging tapat sa pagtugon, sa pangangasiwa, sa anumang yaman na sa atin ay ipinagkakatiwala.
At makasisiguro tayo na ang Diyos Amang mapagmahal at mapagbigay ay bibigyan tayo ng liwanag at lakas upang tayo'y magtagumpay at mapalago ang mga yaman na sa atin ay ipinagkakatiwala. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.